Ayan ang kotse ni kuya. Tapos parang may ano na dito ah. Nag, ano?
Sì, ma non so io.
Parang may yung parang lubog. Siguro nice na lang. Eh okay lang naman yan, second hand naman to. Di ba? Maganda pa yan. Ayan ah. Opel siya, Opel yung motor. And limang pinto. Dalawa. Oh, ba't di mabuksan? <laughs> Dalawa dito sa likod, dalawa sa harapan, tsaka isa dun sa likod, syempre. Tingnan natin yung likod kung maganda ba yung lagayan ng mga ano dito, grocery. Oh, ang bilis magbukas. Ayan ah. May gulong na rin tong extra.
No.
Wala tong gulong na extra?
No. Ah, non lo so.
Meron.
Ah.
Hmm, may extra gulong para pag na ano, naplatan. Sa mga tools syempre. Okay na. Ayun, nandito na kami sa loob ng kotse. <laughs> First time kong sasakay kay Marcos sa kotse. Ano tayo mag-aircon?
Ah, vuoi fa?
Problema aircon. Testing namin ang aircon kung malakas ba. Ayan. Ang ganda oh. Malinis pa. Medyo, syempre, medyo gamit na eh. Okay lang naman yun. I'm blinding by the lights. Oops, patay na natin at makaka-copyright tayo. Ayun, uh, at syempre dahil may bagong kotse, ano muna tayo sa family, di ba? Uh, bonding muna kami, punta kami ng restaurant, kakain, tapos punta kami dun sa party dito sa Umbria Jazz. Isang malaking party yun dito tuwing summer yon. At ayun, uh, gala-gala muna doon. Ah, uh, oh, mabilis nang mag-drive ba? Medyo mabilis na siya mag-drive ba? <laughs> Yan ah. Meron na kaming gagamitin sa mga pupunta ng dagat. Di ba? Hindi na kami nakatrain. Tsaka nakabas. Hindi na sanay si misis ko na nakamotor oh. <laughs> Susundan ko sana kanina na nakamotor. Ayaw na. Gusto na nakakotse na ngayon eh. Choosy na eh. Ayun. Kain muna. Maglilibre daw to.
Oh, ako pa.
Ha?
Hindi, ako ba ang lilibre?
<laughs> Ako ba maglilibre?
Ikaw na!
<laughs> Ikaw na.
Kaya mo na yan. Siguro. Kivaldi, basta.
Chicken biryani.
Solo solo paneer.
Ready na. Food trip. <laughs> Chicken biryani. Ayan ah. Wow. <laughs> Basti. <laughs> Ang daming sibuyas.
Ang daming priso eh. Yan. Hmm. Sarap.
Rage on that beat, going crazy.
Nasa highway na kami nadaan ngayon ha. Para masanay siya ng mag-drive dito sa highway. Medyo mabilis. Kasi pag sa loob ng mga city, mabagal, di ba? Kailangan mabagal lang talaga yung takbo para safe. Andito na kami.
Di ba po, hindi ko sila pumunta pa dito.
Ah, oo.
Ah, naliligo pa si Papa.
Okay lang. May dala akong ampalaya tsaka isda.
Ay, bumili kami ang palaya at saka isda. Pritong isda. Sakto, di ba? Kombinasyon.
Ah, si Papa, naliligo pa.
Pasta yung kakainin nila. Kumain ka na?
Hindi pa po. Maybe.
<laughs>
Ako magluluto.
Balik.
Ako na, ako na.
Dito si Boogie, siya yung nagbabantay kay Papa. Ano tunay mo yung pangalan? Boogie talaga?
Ano, sa Pilipinas po, pero dito sa Italy, Alessandro.
Alessandro ba ang tunay mong pangalan?
Ah, hindi, dito po dito.
Hindi, yung tunay mong pangalan?
Hindi ko po alam kasi yung tunay kong pangalan po English po. Mahabang pangalan po.
Ano?
English po yung tunay na pangalan ko.
Ah. <laughs>
Tapos mahaba. Kaya hindi ko din po alam.
Pumayat ka na eh. <laughs>
Ba't may heater kayo?
Ang init.
Heater ko naman yun. Magluluto ako ng ampalaya.
Nagluluto na si Missus Wow!
Sabihin niyo lahat.
Pritong bangus. Tsaka ampalaya. Bumili kami ng mga bangus na maliliit para sakto, di ba? Sakto yung lutong. Tsaka hindi masyadong matinik. Ang bango, doon tayo sa loob. Mag-aamoy tayo ang ano, amoy prito, mantika. Ito si Papa. Ano sabihin niyo kay, kay ano? Kay Robin? Kay Lester?
Sino yun?
Kay Mark?
Tute?
Ah.
Tute? Asa si Tute?
Nando, may... Niluto mo ba isa?
Ano pa? May dahil ko sa kutsaris. Noodles.
Sarap, boss. Mm. Buti na lang si Marcos nakain ng ano, ampalaya. Ito, hindi.
Parang tuyo.
<laughs> Ayun, pauwi na kami sana ng bahay. Eh, tama-tama napadaan kami dito sa simbahan. Balak namin pa basa-basa ng konti itong kotse, di ba? Kahit ano to, kahit second hand to, eh, importante pa rin. Pabasa-basa natin sa pare. Para safe palagi yung pupuntahan natin. Ang problema, wala, wala yatang pare ngayon. Kasi ang ganitong oras, mga nag-ano lahat ay nag papahinga. Ayan o, three fifteen. Ay, ang ingay dito, ang mga insekto.
Wala yata pare ngayon, baka nagpapahinga. Dapat siguro umaga na. So yun, uh, balik na lang kami sa susunod. So yun, papunta na kami sa aming kliyente at magsushoot ng fiftieth anniversary. Ayun, sama si kuya. Oh. <laughs> Nasa highway na kami. Sobrang lapit lang ng pupuntahan namin. Dito tayo.
Take the exit, then turn right onto S.
No. Nauunahan na ni Marcos yung navigator eh. <laughs> Dito tayo. Ikot.
Turn right onto S P three eighteen, then turn left. At the stop sign, use the left lane to turn onto S P three eighteen towards San Martino in Campo.
Eh, yan, doon sana sa pupunta ng mga kotse. Kaliwa. Ah, sinistra. Nalilito tuloy ako ng Pilipino at Italiano. Teka, teka lang, may kotse. <laughs> Dito na kami sa bahay. May Sharon Cuneta pa kami. Oh. <laughs> Ayan, oh. Dalawa. <laughs> At syempre, meron tayong kinita ngayon, di ba? Ah, tama-tama naman itong panganay namin, si Marcus, sa isang linggo, ano siya? Mm, manonood siya ng concert ni Travis Scott sa Milan. So, ayun. Ito yung <laughs> ito yung sinuweldo niya ngayon. Okay. <laughs> Ganun lang, di ba? Tiyaga lang at kita rin, di ba? So, anong oras na? Ngayon lang kami natapos, twelve thirty. Pero maaga pa to kung tutusin. Minsan kasi natatapos kami mga ano na, one thirty. Minsan alas dos na. So, ngayon maaga. At, ayan, mission accomplished. Ciao!